Ngayong Hubileyo ng Awa, nais ni Papa Francisco na ilagay nating muli sa sentro ang sakramento ng kumpisal upang maging abot kamay natin ang karingalan ng awa ng Diyos. Ayon sa turo ng ating simbahan, ang pangungumpisal ang nagiging daan ng pagkakasundo ng makasalanan sa Diyos at sa simbahan. Kaya naman tayong mga Katoliko ay obligadong ikumpisal ang lahat ng ating mabigat na kasalanan. Iminumungkahi ng simbahan na gawin ito isang beses sa isang taon. Dapat ding mangumpisal bago tumanggap ng banal na komunyon, lalo na kung nakagawa ng mabigat na kasalanan. Ang pangungumpisal ay nagsisimula sa paghahanda. Maglaan ng panahon upang maihanda ang sarili bago mangumpisal. Simula ng masusing pagsusuri ng budhi sa pamamagitan ng isang panalangin. Pagnilayan ang naging pamumuhay mula noong huling pangungumpisal hanggang sa kasalukuyan. Makatutulong sa pagninilay kung babalikan ang sampung utos at ang iba pang turo ng simbahan. Alalahanin ang mga naging hindi pagsunod sa mga ito at alamin kung gaano kadalas at kalubha ang naging pagkakasala. Pagpasok sa kumpisalan, tanggapin ang pagbabasbas o pagbati mula sa pari. Magkrus at sabihin ang mga sumusunod. Basbasan po ninyo ako, Padre, sapagkat ako'y nagkasala. Ang huli kong mabuting pangungumpisal ay noong at mula noon ito po ang aking mga nagawang pagkakasala. Sabihin sa pari ang lahat ng mga kasalanan, kasama na rin kung ilan beses ito nagawa at kung gaano ito kalubha. Maaaring tapusin ang pangungumpisal sa pagsasabing, "Pinagsisisihan ko ang mga kasalanang ito at lahat ng mga kasalanan ko sa nakaraang buhay." Pakinggan ang pananalita at pagpapayo ng pari. Sasabihin din ng pari kung anong penitensya ang dapat isagawa pagkatapos ng pangungumpisal. Sa paanyaya ng pari, dasalin ang pagsisisi o ang act of contrition.
Pagkatapos ng pagdarasal ng pagsisisi, yumuko at tanggapin ang dulot na pagpapatawad ng pari ng buong kababaang loob at pasasalamat. Matapos ang lahat, maaari nang lisanin ang kumpisalan upang tuparin ang penitensya. Mag-alay din ng panalanging pasasalamat para sa biyayang natanggap sa pamamagitan ng sakramento ng kumpisal.